Hello everyone, it's me, Sonia. Welcome back to my cooking show. Today guys, magluluto ako ng sinabawang gulay. Bagay po ito sa mga may sipon or may trangkaso diyan. Swak na swak ito guys. So ngayon, nag-prepare na ako ng aking mga ingredients. So nangunguna ang ating sitaw. Sumunod ang pork, kamatis, sibuyas at ang pork cubes. Dinikdik na luya. Nag-add na rin ako ng siling green. Tapos, konting salt. Ngayon, ang ating isasabaw ay ang hugas bigas. Ito guys ay ang pang-apat na hugas dun sa bigas. So guys, ngayon magsisimula na ako sa aking pagluluto. Abangan nyo guys! Ngayon guys, ilalagay na natin ang hugas bigas dito sa ating kasirola. Isasabay na rin natin ang kamatis, sibuyas, at ang ating luya. Ngayon guys, kailangan natin muna itong pakuluan. Yan na guys, sumusulak na ang ating sabaw. Ang isusunod natin dito ay ang ating pork. Ito guys ay pork na kasim para mas madali siyang lumambot. Yan. Tapos guys, pakuluan uli natin hanggang sa lumambot ang ating karne. Natin kung malambot na yung ating pork. So, testingin natin guys. Yun. Guys, okay na to. Isunod na natin ang ating pangpalasa, ang ating pork cubes, sitaw, ang ating siling green. Haluin natin. Ngayon, ang isusunod nating palambutin ay ang ating sitaw. Takluban uli natin guys. Yan, luto na po ang ating sinabawan sitaw. Yan guys.
Ito na po ang aking sinabawang gulay with sitaw and pork. Sana po magustuhan nyo hanggang sa susunod po muli ng aking cooking show. Let's eat, guys!